Shout out mga guys. Ito, katatapos natin magputol ng kawayan na ating gagamitin doon sa paggawa ng bahay ni Ate Merly. Dito natin kinuha yan mga kabindors. Ayan. At ito naman yung maliliit ay inano rin natin. Isinib rin natin para magamit din yun. Yan, ito naman yung mga puno na malalaki. Yan ay gagamitin natin kung ano ang dapat paggamitan doon. Tulad ng paggawa ng upuan at saka banggirahan nila. Gagawin natin mga kabindors dahil sobra namang nakakaawa yung kanilang tahanan mga kabindors. Ayan, ito ang aking kubo mga kabindors. Eh, masarap dito magtambay sa aking kubo. Ito yung mga ano, puputol-putulin na lang natin mga kabindors kasi napakabigat yan kargahin, pasanin para madala doon. At ipapahakot natin sa mga bata yung kaya lang nila na pasanin. Ganito ang gagawin natin mga kabindors, tulad nitong aking ginawang upuan dito sa kubo. Ganon din ang gagawin natin doon para may maupuan si Ate Merly. Para pagkatapos niyang mag lambi-lambitin doon sa lubid na ginawa natin ay uupo naman siya. Ito yung mga maliliit ay gagawin natin doon sa kanilang banggirahan, yung pangsahig mga kabindors, para yung tubig ay lulusot lang. Ayan mga kabindors, ay ipapahakot natin sa mga bata. Ayan ay ipapahakot na natin mga kabindors.
Nandito na sila Angelo at saka si Mel at saka yung aking mga bata, yung aking mga anak. Inanyayahan ko na mga kabendors na matulungan yung dalawang bata rin na makapaghakot.
Uy. Uy, sasabit.
Oo.
Sige, dito ka na dumaan. Madulas dyan.
Ipa ganyan, papunta rito. Yan sa daan, ano mo pa, ganyan. Yan. Ayan, mga bata, ano natin ulit to? Ihatid natin ulit doon. Oh, sige, sige.
Ya, kay Kylie na kuya mo. Lahat? Oo.
Bakit di mo kuya yan? Ha?
Hindi kuya ni Kylie.
Ha? Kakaili?
Ay, ate.
Kala ko kuya mo.
Ay, kuya na ako masa.
Hala, yung sapin niya.
Tutukutan niya nagtusok sa akin.
Laki. Laki. Ay, Lego niya na. Isa lang na malaki.
Ikaw naman. Buhat ka rin.
Kaya yan.
Ah, di mo kaya.
Maliliit lang ibalay. Kaya mo akin ang
Ah, sige, Miliboy, akin na. Ah, doon ka sa unahan. Oh, doon ka. Yan.
Kayo.
Oo, sumasayaw nga.
Haba sa likod.
Mahaba. Si usog ka lang doon sa unahan. <clears throat> Tulungan mo si kuya mo. Neil, tulungan mo si kuya mo. Dito ka sa hulihan. Sugosog ka doon. So, tapos na kayo maghakot, ano? Ah, mamaya ay meron kayong gantimpala sa akin. Pang pamerienda ko lang sa inyo, ha? Pwede ba yon? Ha? Billy Boy, pwede ba yon? Pampamerienda lang, mamaya. Ah, sige, sige. Ayan. Psst, psst.
Ay,
Oh, sino ang ano? Ah, mayroon pa pala kayong dyan, tatlo ano? Tatlong hakutin. Ah, sino bang masipag sa inyo? Sige nga, taas kamay ang masipag. Ano, pinaghakot ko. Parang wala yatang may masipag ah. No. Taas ang kamay sa masipag. Ah, sige, kahit na hindi kayo masipag, ano, bibigyan ko kayo ng ano, ano ba, yung pampalubag loob para sisipagin naman kayo, no? Ito, lima kayo, no? Ah, tag 50 sa inyo, ha? Ah, 250 ito. Ayan. Ah, sige. Ah, tag 250, tag 250, tag 50 pesos sa inyo. Okay na, sige. Ay kahit na hindi masipag ka, 50 rin para sipagin ka, no? Sige, sige.
Kung talanay, kaya mo na kita channel.
Ay. Ay. Ay, wala. Kaya.
Tama ka. Yun, patapos na rin. Ang bigat din nito. Yeah.
Long lo. Ah. Mamaya.
Yan, parang pawis na pawis kayo ah. Salamat ha sa inyong serbisyo ha. Mukhang ano, oh, mukhang pagod ah. No. Di bale yung mga pampalubag loob, eh pagtiisan nyo na ha. Yung binigay ko sa inyo na pampalubag loob sa inyo. Mili Boy. Ayan. Okay. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ito na, dala na dito yung mga materyales na gagamitin dito sa paggawa ng upuan ni Ate Merly at saka sa iba pang mga gagawin. Yan, shout out sa inyong lahat. Ang inyong support po ay kinakailangan ko po. Kung sino man po ang mga maawaing puso, ayan, hinihiling ko po sa inyo ang ano po, support dito sa mag-iinang ito na maipaayos itong kanilang tahanan. Kahit sa kunting ano lang mga kabindors, kunting ayos lang, okay na. Eh talagang sobrang ano. Yan, shout out sa inyong lahat mga kabindors. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay nitong aking vlog. Maraming salamat po.